Ito na nga mga kaibigan, ano, tila ba ay ile-level up na nga nito ni Brandon ang kanyang pagtrato kay Secretary Kim. Dahil marahil ito sa kanyang nararamdaman, nakita na baka maunahan pa siya ng kanyang kapatid na si Cyrus. Samantala, isang araw ay ikinagulat na nga lamang nito ni Secretary Kim ang isang tawag mula kay Brandon at sa pagsilip nga niya sa kanilang bintana, doon nakita niya si Brandon na nag-aantay or na iniintay siya sa labas. Nais kasi ni Brandon na ito na mismo ang sumundo at maghatid sa kanya sa trabaho kung saan sa isang opisina nga lamang sila magtutungo. So dito ay uh, paglabas nga ni Secretary Kim, natalapid pa ito at napahamak, na, napayakap kay Brandon. Tuloy-tuloy na nga mga kaibigan ang talaga namang kakilig-kilig na mga kaganapan sa What's Wrong with Secretary Kim. Para po sa mga nais mapanood ang mga full episode, nasa Facebook po ano, may mga nagsishare ng link. Bis, uh, bisitahin nyo lang po yung Larry Ko. At yun, sama-sama po nating uh, abangan ang bawat episode ng naturang teleserye. Marami pong salamat. At muli po pala, no, shout out sa ating mga kaibigan sa kasama po nating sumusubaybay kina Ma'am Mercy Bulanos, kay Ma'am Mary Ann Kamet eight three seven four, kay Ma'am Elizabeth Mendoza, Lynn T V, at kay Ma'am Dylene Cares. Muli po maraming maraming salamat. Lagi po kayo mag-iingat. Bye!